Good morning. Welcome back to our lecture room and welcome back dito sa ating segment na Usapang Mana. Ngayong araw na ito, pag-usapan natin isa sa mga katanungan ng ating subscriber regarding sa anak niya. Lasing, sugarol, baka nagadroga pa, no? Ang tanong po niya, ito po, "Attorney, pwede ba tanggalan ng mana ang suwail ko na anak?" Yun po ang katanungan niya and we will continue after this short intro. Stay tuned. Alright, so pwede nga ba tanggalan ng mana ang suwail mo na anak, ma'am, no? So sasagutin po natin ang iyong katanungan at ang sagot po dyan nasa civil code po natin, no? Under the civil code, eh, meron po tayong tatawag na disinheritance. Nothing for you, wala sa'yo. Hindi kita bibigyan ng mana. Yan po ang sa civil code natin, especially under Article 915, no? Ang sabi dito, a compulsory heir may, in consequence of this inheritance, be deprived of his legitime for causes expressly stated by law. So yung compulsory heir daw, pwede po daw i-disinherit. Yun po yung pagtanggal ng mana, no? Tanggalan siya ng legitime. At saka, dapat ito nasasaayon po sa sinasabi ng batas, yung grounds po na sinasabi ng batas. No? Hindi basta-basta lang. Sabihin mong, i-disinherit kong anak ko dahil, bakit? Pangit ang mukha. Hindi pwede ganoon. Meron po tayong grounds stated under law. So, pag-uusapan natin dito is itong compulsory heir. Anong meaning? Balik po tayo doon sa ating discussion before, no? Kasi na-discuss na natin itong mga compulsory heir, no? Sino ba itong compulsory heir na pwedeng i-disinherit? Alright. And pag-usapan natin ito si legitime. Ano ba ito si legitime, no? At ano po ba yung mga causes expressly stated by law? Alright? So let's start with compulsory heir. But before that, remember yung decedent. Yung decedent yan siya yung namatay. Siya yung meron pong estate, no? Yan po siya yung namatay at may estate po siya. Siya po yung merong properties na naiwan, pera, kotse, lupain, at saka bahay, no? And ang binigay nga natin na example, itong si Jane, no? At saka si John. Mag-asawa po ito sila. Now, of course, para magkaroon po tang usapang mana, kailangan pong may mamatay. At ang pwedeng namatay ang asawa si Jane, or pwedeng namatay si John, or pwedeng both of them. Okay. And, okay, balik muna natin <laughs> sila. At, of course, ang parents ni Jane, Ito po, ang parents ni John, ito po nasa right side. Ito po sila yung tinatawag nating direct ascending line. Compulsory heirs po yan sila. Ascending line, no? Meron pa rin tayong compulsory heir. Ito yung tinatawag nating direct descending line, katulad ni Baby JJ. Okay, direct descending line. Now, ang priority po sa manahan, yung nasa baba, direct descending line. Yung nasa taas, ascending line, magmamana lang sila kapag walang direct descending line. Okay. Now, how about po itong mga kapatid po ni, let's say, ni John at saka ni Jane. Ito po sila, collateral blood relatives lang yan sila. So, hindi po yan sila magmamana. Hindi po yan sila, I'm sorry, hindi po sila madisinherit. Why? Because they are not compulsory heirs. Magmamana lang sila kapag wala ang direct ascending line at saka direct descending line, no? Kung wala si BBJJ, wala yung parents nila, dyan lang magmamana ang mga kapatid. But they are not compulsory heirs. Therefore, hindi po sila subject sa disinheritance. Alright? Okay. Let us ibalik ulit natin sila. At tanggalin natin yung mga kapatid dahil ito lang po ang compulsory heirs. And meron pa tayong isa. Itong illegitimate child. No? Depende po kung kaninong anak. Let's say, in this example, anak siya ni John. So, pwede siya i-disinherit, no? O tanggalan ng mana ni John. No? Of course, hindi kay Jane. Hindi naman niya nanay si Jane. No? Yan ang tawag nating disinheritance, no? Ng compulsory heirs. Now, balikan natin, magkano nga ba ang share ng illegitimate child? Magkano ang madidisinherit sa kanya? One half po, no? One half of that one share ng legitimate child. So, for legitimate child is that one share siya, one half po ang kanyang share portion doon. Okay, klaro po tayo dyan. Now, kung sakaling ito si Baby JJ eh, lumaki, tapos nagkaroon ng asawa, tapos nagkaroon ng anak, eh ito anak niya, part pa rin dito siya sa tatawag na direct descending line. So habang merong direct descending line, sila po ang priority, hindi po pataas. Okay? So, and they are still part of what we call the compulsory heirs. Yan, compulsory forced heirs. Meron pang isa. Sinabi ko sa inyo noon, sa exam, tanong ko, bibigyan ko kayo ng 5 seconds to answer. Sino dito ang hindi kamag-anak na compulsory heir? Ang asawa po. Okay. Pwede pong tanggalan ng mana ang asawa. Okay? Pwede po siyang i-disinherit din. Okay. But today's topic is tanong naman nung suwail na anak. Dito tayo sa descendant. Okay. Now, let us talk about the next thing is itong legitime. Okay. Ano ba itong legitime?
Sabi ng batas is that ang legitime is that part of a decedent's estate which has been reserved by law to compulsory heir. Ibig sabihin, naka-reserve na ito. Sabi ng batas, hindi pwede galawin. Kaya nga, kung magdo-donate kayo ng property, sa deed of donation nakalagay din yun, nakalagay doon that I expressly reserve and state that I have reserved sufficient properties for myself and for the legitimes of my compulsory heirs when I made this donation. Kasi kailangan, hindi mo pwedeng i-donate lahat, 100% doon sa gusto mo i-donate or ibenta mo lahat kasi meron tayong protected legitime under the law. Yan legitime na yan po, reserve po yan siya para sa mga compulsory heirs. Hindi po nyo pwedeng iubos lahat ang property nyo na hindi po maiiwan yung legitime ng inyong compulsory heirs. At kung meron kayong anak, descending line, sila po yung compulsory heir ninyo. Klaro po tayo dyan. Alright. And sabi pa dito, the law of succession reserves the legitime of a compulsory heir, and the general rule daw is that a decedent cannot dispose of this portion of his estate. So, ibig sabihin, hindi niya pwede isali ito ibenta. Hindi niya pwede itong i-donate lahat. So, kung meron siyang properties apat, hindi niya pwedeng i-donate lahat ito or ibenta lahat ito kasi meron tayong legitime, no? Ibig sabihin, hindi pwedeng masiruhan. Okay. No zero. Hindi pwede zerohan. Kaya ang sabi ko sa donation, merong statement doon si donor. Sabi niya, when I donated this property, I reserved sufficient property for myself and for my heirs. They're legitime before I made this donation. All right. At kung merong general rule, meron po tayong exception. Okay. Exception po natin is itong disinheritance. Pwede po natin i-disinherit po yung ating suwail na anak. Madam, yung tanong po ninyo, ito po kasing disinheritance is a legal provision in law, no? That can be used by a decedent, yung namatay, no? To safeguard his estate, protektahan niya ang estado niya doon sa mga undeserving and unworthy heirs. Kung ang heirs mo na nga naman is walang ginawa kundi waldasin ang pera dahil sa shabu, dahil sa droga, dahil sa sugal and everything, eh, bakit mo pa pamamanahan? Yan po ang tool natin, itong disinheritance. Ito po ang gagamitin natin na tulong po para maprotektahan po ang properties ninyo. Kasi pwede nyo namang ibigay na lang doon sa iba nyong heirs rather than dito sa suwail ninyong anak. Alright. Okay.
Let us proceed. So ano po yung mga grounds ngayon? Itong pag-uusapan natin. Ano po yung mga grounds, no? When itong disinheritance ma-considered as valid. Okay, let us go to number 1. Valid ito if done through a last will and testament. So ibig sabihin, gagawa po kayo ng last will and testament. Okay. Pwede pong tinatawag nating notarial will, yun pong notaryado ng abogado. And meron po tayong holographic will, yung sulat kamay, yung kayong gumawa, no? Huwag po kayo mag-alala, ito ang last will and testament na notarial will at holographic will. I will create a separate video for this para maintindihan po ng lahat paano po gumawa nito. Alright. And then, meron po tayong if the legal cause has been specified, ang disinheritance considered valid. Ibig sabihin, isulat mo dun sa last will kung bakit mo siya tanggalan. Dahil nga nagsusugal siya, nagdodroga siya and everything. Mga things like that, no? And pag hindi mo nilagay yung cause doon sa last will mo, ay hindi pwede siya ma-disinherit, no? Kailangan talaga ilagay mo yung cause. Alright? And then, if it is not conditional, dapat kung mag-disinherit kayo ng anak or ng descendant ninyo, unconditional, walang conditions. Kasi baka sabihin, i-disinherit kita kapag pakasalan mo si Maria dahil ayaw ko sa kanilang pamilya. Ay, hindi pwede yung ganyan. <laughs> Disinheritance, no? That's void. That is not allowed. So, it must not be subject to any condition. Unconditional po dapat. Alright? And number 4 is that the disinheritance is total. Siruhan mo talaga siya. Hindi pwedeng i-disinherit kita sa bahay na ito, pero dito sa property ito, no, hindi kita i-disinherit. Hindi pwede. Disinheritance must be total. Zero. Nada. Walang maiiwan sa'yo. Wala ka talagang matatanggap. Sipa lata ka. Yan po ang tawag dyan. Alright? So take note of that, no? This is very, very important po para maging valid po si disinheritance. Alright. Let us proceed now. Now, these legal causes, itong mga grounds na ito, pag-usapan lang muna natin for children or descendants, ha. Next time, pag-usapan natin paano natin disinherit ang asawa ninyo. Yes po, <laughs> pwede niyo disinherit po, no? Meron pong mga grounds. At doon po rin, pwede niyo disinherit ang mga magulang niyo. For example, single kayo. Ano po ang ground? Di ba? Well, baka mamamatay ka, tapos madami ka ng pera, ang yaman-yaman mo, tapos ang parents mo is let's say, battered child ka, eh, hindi sila deserving or unworthy sila sa mga pera mo, pwede mo so i-disinherit ang ascending line or yung parents mo, no? Wala kang descendant. We will discuss that on a separate topic, no? Mahabang usapan po yung dalawa, spouses and ascending line. So, dito muna tayo sa mga descendants or sa mga anak. Kasi tanong ito ni ma'am sa suwail niyang anak. Okay.
Ito po ang mga sufficient causes to disinherit a children and descendants, no? Legitimate man siya or illegitimate. Okay, number one, if when a child or descendant has been found guilty of an attempt against the life of the testator, his or her spouse, descendants or ascendants. So, kailangan na maging guilty po siya. So, ibig sabihin, may court trial, may court hearing, and he was found guilty. Attempted homicide, attempted murder, attempted parricide, attempt, kasi pag papa ang patayin or mama, parricide yan. Okay. O, attempt against the life of the testator. Okay? Kung yung father or yung mother or his spouse. Okay. No? Descendants or ascendants, pati sa lolo. I-attempt mo patayin. So, ibig sabihin, attempted parricide po yun, no? May attempt and you're found guilty. So, ibig sabihin, pwede ka i-disinherit yung anak na yon. Alright. And number two, let us see. Take note of the word the guilty before going to number two. Guilty talaga siya. Sabi ng batas, has been found guilty by the judge. Okay. And number two is that when a child or descendant has accused the testator of a crime for which the law prescribes imprisonment for 6 years or more if the accusation has been found groundless. So, ibig sabihin, yung anak nyo, ginagawan-gawan kayo ng kasalanan, ginagawan-gawan kayo ng krimen, pinailan kayo ng kaso, sabi na bawsi kayo and everything, tapos ginabugbog and everything. Yung pala, hindi totoo. Tapos yung inaccuse sa inyo is mag-carry ng penalty ng 6 years or more imprisonment. Bilang magulang, bakit ako ginawa ng ganito na aking anak? Bakit niya ako pinakulong ng ganito? Na kung maaari kong napatunayan na totoo ito is makulong ako ng 6 years or more ang penalty. Eh, na-found out ngayon na innocent ako. Wala akong kasalanan. Because, sabi dito, the accusation has been found groundless po. Wala pong ebidensya. Ay, hindi walang ebidensya. Talagang hindi totoo. Oo. So, ibig sabihin, pwede niyong i-disinherit yung anak na yan. Pinakulong kayo na hindi naman totoo. Alright. Okay, let's proceed sa number 3. Number 3 po, ang sabi dito, okay. When a child or descendant has been convicted of adultery or concubinage with the spouse of the testator, grabe naman ito. Sobra. Convicted of adultery or concubinage. Ibig sabihin, kung may asawa ng testator, pwede pala yan? Yes, pwede po. Pero imagine, hindi yung totoong nanay siguro niya. No? Ganito yan. I'll give you an example. Suppose, merong papa. Wala, widow na siya, no? Widower. <laughs> Wala na siyang asawa. Tapos may anak siya, isa. Okay. Ngayon, itong si papa, eh, nag-asawa ulit. So, meron siyang wife. Okay. Itong wife, bata, eh, naging Naging boyfriend niya itong anak at nagkaroon ng relasyon. So, pinailan ng kaso, ang ngayon, na-convicted ngayon for adultery, silang dalawa, yung anak, pati yung asawa, and or concubinage with the spouse of the testator. So, ibig sabihin, yun nga, pati asawa ko, tinalo mo, <laughs> sabi mo sa anak mo. So, pwede po siyang tanggalan ng mana or i-disinherit, no, through last will and testament with disinheritance. Alright. Okay, let's go to number 4. Take note ha, convicted dapat ha. So, mapailan din ng kaso din. No? Hindi ibig sabihin na hindi mo pailan, nakapailan mo ng kaso. Kailangan convicted. Hindi pwede yung nahuli mo lang. Alright. You have to have a case in court, no? And found guilty talaga sila and convicted. Alright. And number 4. Ito. Very important ito, no? When a child by or descendant by fraud, violence, intimidation, or undue influence causes the testator to make a will or to change one already made. Wow. So, ano ba yan? Fraud, violence, intimidation, or undue influence. Papa, may papirmahan ako sa iyo dito na ano yan? Ay, sa school lang para consent. Yung pala, <laughs> pinapirmahan sa kanya yung last will and testament na by fraud. Tapos lahat ng mana is binigay sa kanya. That is wrong. So, ibig sabihin, pag malaman nyo yan, pwede nyo yan siyang i-disinherit. Or by violence, tinutukan ka ng baril yung papa. Gawa ka ng last will, ibigay mo sa akin lahat, papa. <laughs> Or may ginawa na yung papa niya, palitan mo yan, papa, ibigay mo sa akin lahat. Yan, no? Or intimidation, tinakot, or undue influence, papa, sige na. No, yung lasing siya, nilasing na mabuti para gumawa ng last will and testament in favor of himself or to change sa inyo pa, tanggalin mo yung ginawa mong last will kasi gusto ko i-favor mo sa akin. Then that is what we call undue influence, no? By intoxication, lasingan, kalasingan. <laughs> Okay. And number 5, ano po ba ito number 5? Okay, let us see. Okay, a refusal without justifiable cause to support the parent or ascendant who disinherits a child or ascendant. So, of course naman, hindi ibig sabihin na hindi kayo mag-support sa parents ninyo. Mag-support kayo. Now, if you fail to support intentionally without justifiable cause, i-kick out niyo pa sa bahay and everything, eh later on, biglang yumaman, <laughs> tumama ng loto, eh lalapit kay Papa, sorry. <laughs> Eh pwede kayo nang i-disinherit dyan ngayon. Alright, teka. Merong nag-pop up na mail. Okay. So, let us proceed. No? Ano pa ito? Number 6. Ito, grabe ito. Maltreatment, no? Of the testator by word or deed by the child. Grabe, by word or deed. Ikaw, wala kang kwenta ang magulang, wala ka, umalis ka dito. Pinapalamon lang kita. Maraming ganyan.
Word yun. Eh deed, baka binugbog-bugbog pa. Tatadyak-tadyak yun. <laughs> Paalis ka ito. Maglinis ka dyan. Wala kang silbi. Eh one day, nanalo ng loto. Ba, <laughs> biglang naging merong silbi. Mama, Papa, may silbi ka na sa akin. <laughs> Pwede na. Eh wala na, na-disinherit ka na. Pwede ka disinherit? Yes, because maltreatment by word or deed by the child, no? Or descendant, no? Pwede yung apo. Ayan. Or kung wala na yung mga parents, no? Yan. Anak, wala naman anak, yung apo, disinherited, basta descendant po ang pinag-uusapan natin. Alright, ano pa ba? Ah, ito. When a child or descendant leads a dishonorable or disgraceful life, yan. Merong mga bata, mga anak na ninanakawan ng magulang. Merong mga bata o anak na parating tinatakot ang mga mama, tinatakot. Yun yung maltreatment by word or deed. Parating nagsugal, inom, lasing, walang trabaho, ano pa, nagdodroga pa, everything, no? Disgraceful and dishonorable life. Nabubuhay siya sa ganyang buhay, pwede pong tanggalan ng mana. Bakit nga naman? Kasi, bakit mo naman nga bibigyan ng mana ang isang bata na ganyan na alam mo namang malulustay niya later on pag nasa kanya na? Ilang buwan lang yan, ubus yan, lalo na pag nasugal. Isang pusta lang yan, <laughs> talo yan, wala na, ubus na. Then, that's it, it's gone. Alright? Of course, and meron pang last, itong tinatawag nating conviction of a crime which carries the penalty of civil interdiction. Discuss ko na sa inyo, no? Pag nakulong na may penalty of civil interdiction, ibig sabihin, hindi na siya pwede makaboto, hindi na maka-manage ng property, hindi na maka-benta or sell ng property niya. Then, if that child or descendant is convicted with a crime which carries the penalty of civil interdiction, yung hindi na siya pwedeng gumawa ng boto, maka-manage ng property, makabenta, etc., then pwede po siya i-disinherit ng mga magulang niya. Ma'am, pwede po. Ewan ko po kung pumasok dito yung grounds, isa sa mga dito, yung grounds para sa suwail mong anak, no? Ewan ko, bilangin mo from 1 to 8, nandito ba yun siya? Then, you could proceed with it, no? Okay. However, take note that under the Civil Code of the Philippines, meron po tayong sinasabi sa Article 918, no? Disinheritance daw without a cause, no? Okay, sandali. Meron tayong window <laughs> security. Kabila. Now, disinheritance without the cause, no?
The truth of which, if contradicted, is not proven, or which is not one of those set forth in this code, shall annul the institution of heirs insofar as it may prejudice the person disinherited. But the devices and legacies and other testamentary dispositions shall be valid to such extent as will not impair the legitime. So, take note of this fact, no? Pag hindi daw ma-prove, no? Kasi pag namatay na po yung testator, ang magpupush po niyan na hindi po magdi-disinherit yung anak na yun, probably yung mga brothers niya, ipaprobate yan sa court and disinherited yun siya. Pwede niyang ilabanan, pwede niya ko i-contradict nung na-disinherit na bata. Hindi yan totoo. Hindi ako sugarol, hindi ako lasenggo, hindi ako everything. Pag hindi po nila ma-prove, okay. Or ito pong hindi po ang ground for disinheritance na nakasaad sa will is that not one of those na discuss natin kanina, yung 1 to 8, ay hindi pwede ma-void ang disinheritance. It will annul the institution of heirs and therefore hindi ito maapektahan ang legitime nitong na disinherit, na dinisinherit ng testator or ng magulang. At makukuha po niya yung kahit na yung legitime man lang niya na reserve po ng batas. Alright? So take note of that. Pwede po niya i-contradict in court at pag ma-prove niya na hindi totoo or hindi yun siya one of the grounds stated under the code, he could get his legitime. Alright? Take note of that. So, I hope you learned something. Next time, we will continue with the Usapang Mana and we will make videos on paano i-disinherit si spouse at saka yung parents. We will do that in one video. With that, thank you, Sukran. Maraming salamat po. Have a good day. Take care, everyone.